Hello, good morning. Kakain na po kami ni Nanay ng almusal. At eto yung almusal namin ni Nanay. Papakita ko sa inyo. Ay, Nanay. So, eto, pinagluto ko siya ng manok, fried chicken, tsaka scrambled egg na may kamatis. Kasi yung kamatis is, pag niluto mo yan, may maraming lycopene na mas mabuti sa heart. Tsaka manok, syempre for protein at tsaka vegetables for fried, for, for uh, fiber. So, at tsaka steamed rice. Yan. Diba? At sa akin naman, walang kanin. So, uh, fried chicken, scrambled egg na may kamatis, at saka sunny side up na itlog. At saka may repolyo din ako. Meron din ako sa akin ito. Yan. So, complete din yung breakfast ko. So, samahan nyo kami na kakain ng breakfast, eh, sorry, <laughs> ng mama ko, ng nanay ko. Yan. Good morning. So, nasa ano po tayo ngayon? Nasa, anong lugar to, nanay? Ulanin Pitak. Yung, yung nanay ko pa ay may Alzheimer's. Kaya, sinasabayan ko siyang kumain. Dito kami kasi, hmm, yan, yan lang yung sinasabi niya.
Paano na lang ang buhay ko?
Lagi siya nasa self-pity. Paano lang na daw buhay niya pag, kapag umuwi na ako sa Cebu, kapag siya na lang mag-isa, wala na daw siyang kasama dito. Hmm. Masarap, nanay? Masarap yung manok? Yan, lagi siya nasa self-pity. Gusto niya kasi, may kasama siya sa bahay, siya lang mag-isa. Yung may naka, nakakausap siya, ang ganyan. So, baka nagtataka kayo bakit wala kami sa mesa kasi nahirapan na po yung nanay ko na maglakad ng malayo. So, dito kasi siya every morning sa may pinto. So, make sure na dito ko na lang siya pinapakain, sinasamahan ko siya. So, ito yung routine namin after coffee. Coffee talaga, first thing in the morning. Tapos, after an hour or two, ito, breakfast. Masarap, nanay? Hmm? Nay, masarap ba yung luto ko? <laughs> Hindi yata masarap pa, hindi umiimik si nanay. Nay, masarap ba yung luto ko?
Hmm.
<laughs> Masarap?
Natutuwa na ako pa paano magagawa ng mga yan.
<laughs> Hindi yata masarap, hindi umiimik si nanay. Hmm. Kailangan talaga pag tulad ng bata, pag mga seniors na, at saka may ganitong klase na ano, kailangan um, yung pagkain nila is always complete na may protein, may fiber, At saka may carbohydrates. So, hindi pwede na laging gulay lang. Yung protein, kung mahal yung manok, pwede yung tokwa. Kasi mura lang yung tokwa. Importante may protein talaga kasi kapag matanda na yung muscle nila eh, nag, anong tawag? Parang wasting away, parang ganon. So, kailangan ng protein para hindi pumayat. At saka fiber kasi kailangan ng healthy gut nila. Tsaka yung kamatis, lagi ako nagpiprito ng kamatis kasi yung kamatis, pag pinito mo, may mga lycopene na mabuti sa puso niya. So, kaya dapat healthy meal, dapat balance, complete meal dapat everyday. Kahit hindi mahal, importante, balance. Kaya yung tulad ng repolyo, ginisa ko lang. Na may kamatis din. Yun, importante. Tsaka kakain sa tamang oras. So, sasamahan ko siya para hindi siya ma... Ma para bang ma-feel niya siya lang mag-isa.
Nawala si ano si, si ate, baka wala, wala nang pakialam sa akin kung ano ano ngayon.
Ganyan, kapag may ganito, naisip niya na yung mga past, past memories niya. So, akala niya current pa yon pero matagal na pala yung nangyari. So, ganun talaga pag may Alzheimer's. So, kain muna kami. Take care everyone. God bless.